Hello, good morning everyone. Ayan, nakapaligo na naman ako guys. At yan na nga, naglalagay naman ako ng kolorete sa mukha ko. Sa mukha po yung nilagay ko. At yan ang um, B L cream, panglagay dyan sa mukha, pantanggal ng mga dumi. Yan ang aking uh, electric fan, hindi ko binuksan kasi malamig na. Hindi na gaano mainit dito. At pinapatuyo ko na lang yung buhok ko. Alam nyo ba guys, na habang nandyan ako sa higaan ko nakaupo, ay uh, habang ako ay nagkukolorete dyan, yung lamisa na yun nasa, yung lamisa na yun na nandun sa may pintuan, yung kulay brown na mayroong stand na itim. Hindi ko pala alam guys na may ahas pala doon. Kasi nung nilipat ko siya, ginalaw ko yung lamisa, nilipat ko siya, yung ahas tumalon. Bumagsak siya sa binti ko. Mabuti at hindi pumasok sa ilalim ng kama sa higaan ko. At nung pinicturan ko, nandoon siya sa labas ng sahig. Buti nahuli din siya kasi hinuli siya ng security guard. Kaya habang nandyan ako sa kwarto ko guys, hindi ko alam meron pala akong alaga dyan. Ahas, mabuti. Mabuti at nahuli. Paano na lang pala kung tulog ako na pumunta yung ahas sa kama ko. Kasi yung tinatayuan ko dyan guys, kama ko yan, yung inupuan ko kanina. Tapos yung ahas nandyan sa kulay brown na yun na table. Tapos nung bumagsak yung ahas, pumunta siya dyan sa tinayuan ko, tinatayuan ko ngayon. So, yan pala guys ang aking kinatatakutan sa kwarto ko na yan. Kaya ngayon hindi ako natulog dyan, umakyat ako sa taas kasi takot na ako. Takot ako humiga dyan sa kama ko kaya baka meron nanay yung ahas na habang tulog ako nandun sa kama ko. So yan lang guys.